Pa, parara, ta, tarara, pa, parara, ta, tarara, pa, parara, ta, tarara.
Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan mula po dito sa distrito ng Albay. Kami po ay nagpapasalamat ng maraming marami sa inyo pong pagmamahal at pagmamalasakit para po sa kapakanan ng mga nasa kapisanang pansambahayan. Kalakip po nito ay masayang-masayang ipinaaabot po namin sa inyo.
Bigay ng
Happy birthday po! We love you po!
Sa pagsubok, huwag maduduwag. Panghawakan natin ang kahalalan. Huwag ikahihiya kailanman. I'm proud to be Iglesia ni Cristo. Ikinararangal ko. Proud to be Iglesia ni Cristo. Ipagmamalaki sa mundo. Parara, ta, tarara, parara, ta, tarara.